Mga KaDogs, ang epekto nito, kinabukasan makikita nyo na lang unti-unting nahuhulog ang mga patay na garapata ng inyong alagang aso. Mahalagang paalala mga KaDogs, disclaimer lamang mga KaDogs, ako'y hindi doktor, ako'y simpleng dog lover lamang. At kung duda ka sa mga home remedies na sinasabi ko, dapat mag-consult ka na agad sa vet. Yo, what's up? Welcome to my vlog and welcome to my channel. Kamusta kayo mga KaDogs? Mga KaDogs, kayo ba'y namumroblema dahil ang inyong alagang aso ay napakaraming garapata at kuto? At dahil sa sobrang dami ng garapata at kuto ng inyong alagang aso, nakikita na ninyo ito na gumagapang sa pader ng inyong bahay, sa kortina, sa kama, sa sofa at sa mga sulok-sulok. Mga KaDogs, ang solusyon lamang dyan ay 7 powder. Mga KaDogs, mabibili lamang ito sa poultry supply at nagkakahalaga lamang ng 10 piso ang isang sachet. Napakamura mga KaDogs at legit na legit pa. Siguradong ubos ang garapata at kuto ng inyong alagang aso. Take note mga KaDogs, ang 7 powder ay pwede lamang gamitin twice a month sa inyong alagang aso. At ang proseso ng pag-apply nito sa inyong alagang aso ay napakasimple lamang. Pero dapat mag-ingat kayo sa paggamit na ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang pag-apply ng 7 powder sa ating mga alagang aso. Dahil mga KaDogs, ang lahat ng pampatay ng garapata o kaya pulgas o kaya kung anumang kuto sa ating mga alagang aso ay sobrang matapang. Nakakalason talaga ang mga ito. Kahit pa yung mga vet recommended. Kaya bawal talaga itong madilaan o kaya mainom ng inyong alagang aso. Dahil siguradong tigok ang inyong alagang aso kapag ito'y mainom nila o kaya madilaan nila. Ganito lamang ang inyong gagawin mga KaDogs. Maganda lamang ng 500 ml na tubig at ihalo na dito ang 1 sachet na 7 powder. Haluin lamang mabuti at tunawin lamang ng mabuti ang 7 powder doon sa tubig. At syempre, bago ninyo ito i-apply sa inyong alagang aso, dapat papaliguan muna ninyo ang inyong alagang aso. Pagkatapos na ninyong paliguan ang inyong alagang aso, pwede na ninyong i-apply ang 7 powder sa inyong alagang aso. At ganito lamang ang inyong kailangan gawin. Unahin munang ilublob ang mga paa, isunod ang buntot, dahil dyan sa paa at buntot ay nagsisiksik ang mga itlog ng garapata. At pagkatapos neto, unti-unti nang buhusan ang buong katawan. Simulan ito sa may bandang batok at iwasan na mabuhusan ang mukha or mata o kaya ilong o kaya bibig ng inyong alagang aso. Dahil napakadelikado ito. At kailangan lamang ninyo itong ikalat sa buong katawan ng inyong alagang aso. Pag naikalat ninyo sa buong katawan ng inyong alagang aso, ibabad lamang ito ng hanggang 5 minuto. At syempre dapat bantayan ninyo ng mabuti ang inyong alagang aso. Baka sila'y dumila dahil nga habit na ng mga alagang aso natin na dumila sa buong katawan nila. Kaya dapat bantayan ninyo ng mabuti ang inyong alagang aso. After ng 5 minuto, hindi nyo na kailangan banlawan ang 7 powder sa buong katawan ng inyong alagang aso. Ang kailangan nyo lang gawin, Punasan ng mabuti ang inyong alagang aso. Kailangan ay tuyong-tuyo ang buong katawan ng inyong alagang aso. Pwede nyong gamitan ng blower. Pwede nyo ding itapat sa electric fan para siguradong matuyo ang inyong alagang aso. Lalong-lalo na kung makapal ang balahibo ng inyong alagang aso. Kasi base sa sariling karanasan namin, kapag natuyo na ang buong katawan ng aming alagang aso at dinidila-dilaan na niya ang kanyang mga paa o kaya ibang parte ng katawan niya, ay wala namang nangyayaring masama sa aming alagang aso. Parang parehas lang din siya ng cypermethrin mite free. Mga kadogs, ang epekto nito, kinabukasan makikita nyo na lang unti-unting nahuhulog ang mga patay na garapata ng inyong alagang aso. At mga kadogs, dagdag ko lang, ginagamit din namin ito pang spray sa mga sulok-sulok ng aming bahay. Sa kulungan ng inyong alagang aso, pwede nyo rin itong ipang-spray or ipanglinis. Basta lagi lang tandaan na dapat bawal itong mainom or madilaan man lang ng inyong alagang aso. So mga kadogs, hanggang dito na lang ang aking vlog at sana meron ka natutunan. Tulad ng lagi kong sinasabi, pag naagapan, mas malaki ang tsansa na mailigtas mo ang iyong alagang aso. Ingat po tayo lagi mga kadogs.